So, ito na yung ating king cake. Ayan o. Sino kaya ang tatanghaling reyna at hari ngayong araw na to? Kung sino ang makakuha ng bato, siya ang ating reyna at ang ating magiging hari. Ako nga pala yung nagluto nito dahil mas gusto ko yung homemade, mas masarap at mas malaman. Okay, ihain na natin. Eto na. Tingnan natin kung sino yung makakakuha nitong ating king cake. Ang ating pebbles. Ayan. Sino ang tatanghalin ngayon? Reyna at hari. Okay, tingnan natin kung sino ang tatanghaling reyna. Ayan. Let's go. Ang ating king cake. Ito yung aking homemade na king cake. Ayan o, makikita nyo talagang malaman siya. So, atin ang i-divide at hahanapin kung sino ang makakakuha ng pebbles. So, ayan, lahat nabigyan na ng ating cake. Ayan, sino kaya yung makakakuha ng ating pebbles? Ayan, tingnan na natin. Okay, ito yung sa akin. Okay, ayan, wala sa cake ko ang pebbles. Ayan, si Monamor ang nakakuha ng ating pebbles. Ayan, siya ang tinanghal na hari. Ready na siya para iputong ang kanyang corona. Vive le King! Yes, ang ating kamahalan.